Pauwi na tayo. Galing tayo sa, dito sa Save More. Malakas na naman ang ulan, no? Malakas na naman ang ulan. Oh my gosh. Biglang lumakas ang ulan. Ganito. Mas malakas pa nga pala nito kagabi. Pero malakas na naman, oh. Malakas na naman ang ulan. Ulan, ulan, ulan. Tingnan mo, oh. Biglang dumidilim ang aking dashboard. Pero as I said, walang baha. <laughs> Ini-insist ko talaga. Walang baha dito sa amin. I'm proud to say na walang baha. <laughs> Halos dalawang araw, dire-diretsong ulan. Tapos, wala man lang akong nadaanan na yung baha na magwo-worry ka. Ang lakas na naman ng ulan, no? Nagpunta lang tayo sa Save More para bumili ng ulam. Konting, hindi nga, ano, isang balot lang naman ng beef, isang balot ng pork, isang buong chicken, uh, isang kilong neck ng chicken kasi para sa aso, at isang kilong wings din para sa aso at sa amin, pang adobo. Para ang luto isahan kasi nagsawa na yata yung mga aso sa um, what do you call that? Atay ng pork ulit. Halos ilang linggo na silang di ko pinapalitan ang ulam para parehas ganon. So, pakainin naman natin ng ano, adobong manok. Pag kinukuhaan ko na lang sa luto ng pang sa, sa amin, yun, nakakakain silang may asin, may sibuyas, may bawang. Pero pag nagluluto, luluto ako ng ano, ulam ng aso na pork, na liver kunyari, or yung liig na Ng manok. Wala yun asin, walang kung ano, basta hugasan ko lang, pakukuluan, hanggat maluto, and then yun na. Wala nang asin-asin kasi natatakot ako baka magkasakit sila sa kidney. And sanay na rin naman sila kumakain, kinakain din nila, pero <laughs> pag nagpakain kaming yung lutong para sa amin, siyempre may lasa, may asin, may kung ano-anong nilalagay. Mas mabilis silang kumain. Lalo si Fen- Sophie. Siyempre may lasa eh. Kaya nalalasahan nilang ibang luto. Pero kalimitan, hindi ko talaga pinapa sanay na may mga lasang kagaya sa amin, yung adobo for example. Kasi pag nasanay na, ayaw na tuloy kumain ng pakulo lang. Kaya most of the time, di ko na nilalagyan ng asin. Tama na yan, malasa na rin lang naman yan. Malakas na naman ang ulan, no? Kaya, pero I'm proud to say, walang baha. <laughs> Hindi ko pa rin makain. Walang baha. Nagmo-moist. Kasi di nga ako nag-aircon dahil hindi naman malamig. Pero nagmo-moist siya. Ay, baka tayo ay dahan-dahan nga ako kasi parang malabo sa paningin kung may ulan. Tapos parang mapag. Pero at least nakaikot. Wala ngang ulan. Salamat naman. Basta dito sa lugar namin. Pero nagtataka ako kasi mayroon taga-Lancaster na nagrereklamo sila baha daw. Ano kayang, saan kayang banda? Super lakas ng ulan na naman. At least ngayon walang kulog at kidlat. Kasi mas nakakatakot sa may kulog at kidlat.
O, di ba? Yung reduce speed nga, di ko na nababasa kasi ma, ma, ano, dilim-dilim ba? Dadaan ako dito sa kasi bibili ako ng pagkain ng pusa naman. Bilhan na natin kasi kung malakas pa ang ulan. Di man pwedeng magbike si Felipe. Kaya bilihan na natin ng dry for cat. Dry food para sa pusa. Para bukas di na lumabas kasi laging umuulan eh. Ano ba bukas? Anong araw bukas? Martes. Kahit dito wala naman ulan. Ay wala naman ano. Baha. Navarro na to. Navarro, Navarro. Navarro, Navarro. Kaya ang pinipray ko na lang yung mga nagpapatayo dito ng mga building-building. I hope na ma-dispose nilang maayos yung mga debris, no? Para nga hindi, hindi na mag baha-baha. Oh My gosh.
Hi. <laughs> I'm back. Lakas ng ulan. Di ko pala na na off yung camera. Bumaba ako. Bumili lang ako ng pagkain ng pusa. Ito ang binili ko. three kilos. Soykat ang pangalan. Yun ang gusto nila. Maulan kasi, kaya <coughs> Pauwi na tayo. Pauwi, pauwi na tayo. Yes. <sighs> Kung kapag drive-drive akong ano, maulan, oh my gosh. Hindi ko makita masyado. Huh? May nag lumakas na naman ano, medyo humupa-hupa na nga. Ay, hindi naman humupa. Yung lumakas. Yung hindi, hindi masyadong malakas. <laughs> Hindi ako marunong mag- magtagalog. Humina. Yan. Hindi masyadong malakas. Humina, hum, humina-hina yung ulan. Pero ang bilis mag ano ng ng nag nagbo-blurred ang aking dashcam. Masarap mag ano, mag-drive umuulan kasi masyadong mainit. <laughs> Ito pa naman sasakyan pag mainit masyado. Malamig din naman siya, mararamdaman mo yung lamig pag lumabas ka ng sobrang mainit sa loob, sa labas. Pero pag andito ka sa loob, may mararamdaman ka naman na lamig, pero yung likod mo pinapawisan. Oh, ngayon lang, tingnan mo, oh, ngayon lang nag nililinis yung drainage kasi may tubig isda kasi dito nga sa kabila, yung Yumi, nag, nag i-start na silang magtrabaho dyan. Di maiwasan na may mga buhaw. Na, mga kung ano-anong pwedeng maka <sighs> Makapag-block dyan sa drainage na may magkukos na ngayon ng baha or hindi naman baha, tubig. Kasi dito nga wala. Doon lang kasi yung drainage. I'm sure meron yun na nakakabara kahit nga sa loob din mismo pag hindi nalilinisan, kahit mga dahon-dahon lang, baha-baha. Kaya ayan ang lagi kong sinasabi na kung pwede naman sana yung mga nakatira dito sa amin, um, yung basura talagang itapon sa tamang lugar. Balutin, ayusin kung paano hindi magkakalat kasi kung hindi talagang mababaha. Kahit saan pwedeng magbaha pag hindi talaga yung mga tao din mismo mag-isip na huwag itapon ng kung saan-saan kasi ang nagkukos lang naman talaga mga, hmm, mga basura. Yung sa Quezon City nga, nakita ko. Diyos ko Lord, lumita, lumutang yung mga yung mga plastic bottle sa tubig. Kung ano-anong mga basura, naghalo-halo na. O baha. Sa may Marikina. Talagang mahirap ang tao kasi. Mahirap. Tapos reklamo ng reklamo. Ang pagdidisiplina kahit sa anong bagay magsisimula sa'yo, sa sarili mo, sa bahay ninyo, sa pamilya mo. Kailangan mo na yan na sa bahay pa lang. Kung may mga bata, ituro na. Kasi kung hindi, ay wala. Walang mangyayari. Pag nakasanayan na yan ng mga yan, mahihirapan na yan. Isang beses pag sinabihan mo, pwedeng sumunod. Sa mga sunod na hindi mo na nakikita, li, palibasa hindi sila sanay, tapon na naman yan kung saan-saan. Kaya dapat, ang mga bata, simula pa lang na nagkakaroon silang kamalayan sa pag-iisip, ituro na kung anong dapat. Otherwise, kayo rin mahihirapan. Bahay na, bahay.